Baka nagtataka ka kung bakit walang nagme-message or nakakamiss sa'yo. Try mong wag magbayad ng utang mo. 'Di ba? Panay ang text nila sa'yo.
Tara, samahan niyo akong gumawa ng Bisaya na version ng kaldereta. Itong kaldereta na to ay nagmamantika, malapot na sarsa, at chop, taob na naman ang bahaw niyo. Una, gagayatin muna natin yung bawang. Tatlong bawang at hihiwain lang natin sa pinong hiwa. Sunod naman ay hihiwain natin yung sibuyas. Sunod naman, i-prepare na natin yung carrots. Dalawang carrots ang ginamit ko dyan. Hiwain ang carrots ng pabilog na style or kahit anong style na gusto nyo. Sunod naman natin yung patatas. Dalawang patatas at ihatiin lang natin sa pang-apat or pang-cubes na style. Itong patatas, gagawin ko lang siyang pampalapot para hindi na ako gagamit ng cornstarch. Isunod naman natin yung atsal or bell pepper or capsicum. Basta sa amin atsal yan. Hiwain lang natin ng malalaki kung anong hiwa ng karne. Tara, maggisa na tayo. Una kong nilalagay yung margarine. Kung wala naman pong margarine ay okay lang po. Sunod, para hindi masunog yung margarine, lagyan natin ng cooking oil. Ihalo para matunaw yung margarine. Pag natunaw na, ay nilagyan ko ng atsuete powder. Nilagyan ko rin ng peppercorns or buong paminta. Tapos haluin. Tapos magsimula na tayong maggisa. Nilagay ko yung sibuyas, tapos bawang. Tapos haluin. Pag lumabas na yung bango ng bawang, ay ilalagay natin yung one and a half kilo natin na baka. Sangkutsain lang natin at i-mix. Pag nahalo mo na lahat-lahat, ay pwede na nating lagyan ng um, Worcestershire sauce. Ewan ko pa nga paano ba yan siya i-pronounce. Worcestershire sauce. Mga apat na uh, luwag ba? Tapos, naglagay din ako ng dalawang patis. Ang sekreto talaga sa baka no ay patis. Tapos, isang luwag na toyo. Tapos, maglagay din tayo ng salt. Pink salt yung gamit ko kasi ako ay high blood. Yung dugo namin or ang pamilya namin mga high blood. Kaya ginamitan ko na lang ng pink salt. Haluin po natin tapos ilagay na natin yung carrots. Nahugasan na po yung lahat ng mga gulay. Inuna ko yung carrots kasi matigas yung carrots. Takpan at magantay lang tayo ng two hours sa mahinang apoy. Habang ako ay nag-aantay, nanonood muna ako ng aking paboritong K-drama na Business Proposal. Siguro matatapos yung pakulo ko nung pinanood ko to ng tatlong episodes. So mga two hours ko siyang pinakuluan para maging malapot at malambot yung ating baka. Enjoy lang po sa kanilang kissing scene. Kilig yarn.
Tama na! Baka kinilig na kayo doon. Tapos, nilagyan ko na ng tomato paste. Pwede pong maglagay ng tomato sauce, nasa sa inyo po yun. Pero sa akin po, ang available ko lang po dito sa bahay ay tomato paste. Naglagay po ako ng isang pack or seventy grams na tomato paste. Tamang-tama lang po, hindi masyadong maasim yung ating kaldereta. Takpan lang po at i-check natin kung malambot na. Diba ang ganda? Haluin po natin hanggang ma-mix po natin yung tomato sauce. Huwag kalimutang i-check at mag-reduce yung sabaw.
Lami siya.
See, ang lapot-lapot na.
Bulak.
Ready na yan kasi malambot na yung baka natin.
Lami?
Nabumantika ang aking baka na kaldereta. Shit, ang sarap talaga.
Mm. Lami kay siya as in. Thank you.
Tara, titikman daw ng aking alaga.